Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, pag-usapan po natin yung mahalagang bagay, no, bilang isang sarisaristore business owner. So walang iba kaibigan, ito yung tinatawag namin ni Francis na aming monthly routine. Most of the time kaibigan, ang bagay na ito ay ginagawa namin every month, once a month lang ha, or every 2 months. Ayan, so hindi palaging ginagawa pero napaka-importante po nito. Walang iba kaibigan ay yung aming pagtitinda ng mga non-food items. Yung mga produkto kaibigan na hindi pagkain, hindi food items, mga non-food items kagaya ng school supplies, tsinelas, mga walis, kahit ano-ano pa no, mga lighters, nagtitinda tayo niyan, mga pullers, mga suklay, lahat kaibigan, halos lahat no, nagtitinda tayo dear friends. And dito sa place namin, dalawa lang po kami ang nagtitinda ng mga non-food items. Meron din akong pangtali ng buhok. <laughs> Marami kaibigan, mga liniment oil, marami no. Dalawa lang kami, yung isa pinsan ko. Yung pinsan ko, on and off ang kanyang tindahan. Sometimes open, sometimes sarado. Kaya I grab the opportunity kaibigan na kumpletuhin ko talaga yung aking tindahan. Kasi nga, aside from my pinsan, ako lang ang nagtitinda ng non-food items. Kaya kami ni Francis, ginagawa namin ang lahat. Kahit mahirap pa, dear friends, mahirap kasi malayo po ang pinagkukunan namin ng mga produktong ito. Actually, dito sa place namin, Talisay City, may mga supplier po, may mga wholesalers ng non-food items. Pero mahal po ang kanilang mga paninda. Kaya ang ginagawa namin ni Francis, pumupunta kami sa tinatawag namin na Carbon Public Market. Ito po yung pinakamurang bilihan ng mga produkto whole Cebu, Cebu City at saka Cebu Province. Malayo po ito, pero pinupuntahan namin, umulan mat, uminit, umaraw, pinupuntahan po namin kasi pag dito lang sa city kami namili, mahal. So, ibinta namin ng mahal rin sa aming mga customers. Pero pag sa Carbon po kami, no, Carbon Public Market kami bumibili ng aming mga stocks, mga paninda, pwede po namin itong maibigay sa customers namin sa mababang halaga. Kasi mura lang po ang aming pagkabili. Ito ang dapat natin gawin kaibigan. Humanap po tayo ng mga murang suppliers at wholesalers as much as possible. Humanap tayo kahit malayo, puntahan natin. Kami, kaya nga hindi araw-araw, hindi lingguhan ang aming pagpunta, every month or every 2 months kasi malayo para hindi kami malugi sa pamasahe. Ayan, so pag malayo, pinupuntahan mo at kaunti lang yung bibilhin mo, malugi ka talaga sa pamasahe. Kaya importanteng tips kaibigan, no? Pupunta ka lang doon sa malayong wholesaler supplier kung bultuhan ka mamili, kung marami ang bilhin mo. Eh kung kaunti lang, wag na. No, baka malugi ka sa pamasahe kasi sa amin, ang Carbon Public Market, 3 rides Three rides from Talisay City sa aming place. Kaya kailangan talaga marami ang bilhin namin ni Francis para hindi kami malugi sa pamasahe. Sinusulat ko lahat ng bilhin namin, kaibigan. Nakatulong po talaga ito. No, pagdating namin sa bahay, masaya na rin yung aking mga customers, yung aking kapitbahay, kasi halos kumpleto yung ating mga paninda. May bibili ng walis, may maibigay tayo. Lampaso, meron tayo, no? Yung mga paninda ba na hindi palaging hinahanap ni customer? Non-food items at non-fast moving. Hindi siya mabintang-mabinta talaga, pero magtinda pa rin tayo kasi in the long run, mga after months or mga years, pag kilala ka na sa place nyo na nagtitinda ng mga produktong ito, yung hindi mabinta noon, magiging mabinta na kasi kilala ka na. Pupuntahan ka na ng iyong mga kapitbahay at mga customers, lalo na pag ikaw na nagtitinda katulad kay Ate JB. And this thing, kaibigan, ay makakatulong, lalago po yung ating negosyong sarisaristore business. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung aming monthly routine. At sana, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana, kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan, okay? Thank you so much! Ngayon, panoorin niyo po ang aming monthly routine dahil alam ko makakatulong po ito sa inyo sa pagpapalago ng inyong negosyo. So mga kaibigan, pangalawang ride na namin ito ni Francis. Papunta kami ngayon sa Basak. Yung Basak, kaibigan, no, yun yung center na lugar <laughs> between Talisay City and Cebu City. Doon po kami maghintay ng another sasakyan. Ayan, nakarating na kami ng Basak, kaibigan. Dito po ang sakayan, no, papuntang Carbon Public Market. So malayo talaga yung Carbon Public Market, kaibigan, no. So kami ay maghintay dito ni Francis. Ito talaga yung routine namin. Sometimes every month, sometimes every 2 months. Ayan, dito kami maghintay, umulan at umaraw. Talagang <laughs> ito yung ginagawa namin kasi sa Carbon Public Market, kaibigan, doon talaga pinakamurang bilihan ng mga produkto, ma food items man or hindi food items. Ayan, so merong jeepney na dumaan, hindi pala sila pupunta or dadaan sa Carbon Public Market kaya hindi kami sumakay. Hanap kami ng ibang sasakyan, kaibigan, at sakto naman nakita ko, no, yung pula. Ayan, papunta po yan sa Carbon Public Market kasi may nakasulat na number ng jeep, no. Ayan, so yung Carbon Market, kaibigan, napakalayo talaga. Mahirap, medyo mahirap ang ginagawa namin ni Francis, pero kinakaya namin kasi nga ang Carbon Public Market yung pinakamurang bilihan ng mga halos lahat ng paninda sa buong Cebu. Pag mura kasi yung bili natin, mabibigay natin sa customer sa mababang halaga yung ating mga tinda at dadami yung ating mga suki. For sure yun, kaibigan. Yan, mga kaibigan, nakarating na po tayo sa Cebu City proper. Ito po yung Colon Street. Yan po ang Colon Street, pero dito po tayo sa right side, papuntang Carbon Public Market. Ito, nakikita nyo yung mga kalyesa. O, tingnan nyo, maraming kabayo. Ayan, ang dami nila.
Ang dami mga kabayo, kaibigan. Hindi pa ako nakasakay doon, no? Sa ano, parang tingnan nyo, no? Marami mga kabayo, mga kaliyasa dito. Oh, here we are. Nakarating na po tayo sa Carbon Public Market, mga kaibigan. Ayan, medyo maingay, no? Sunod na tayo eskina. Ayan, ito na po yung sinasabi ko sa inyong Carbon Public Market. So ngayon na nandito na tayo sa Carbon Public Market, puntahan na natin yung suki namin ng mga school supplies, no? Tindahan sa school supplies at kahit ano-ano pa, mga playing cards, mga lighter, kaibigan, mura talaga sila, no? Dito na yun sa Manalili Street, Carbon Public Market. So hindi po tayo pwede mag video doon kasi, kaibigan, no? Alam natin bawal talaga, kaya <laughs> pasimplehan na lang natin yung pagkuha ng video. Ayan. Ayan, dito po, kaibigan, ha, nasa Manalili Street. Meron kasi nagtanong saan ako bumibili ng mga murang produkto. Dito po yun. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung pangalan. Napakamura talaga ng mga paninda nila, kaibigan, lalo na ng mga school supplies. Ayan, tingnan nyo, no? <laughs> Nag-order na po ako dyan, kaibigan. Kaya ganyan yung camera kasi bawal po. Hinihintay ko na lang yung aking order at nakabayad na rin po tayo sa ating in-order, dear friends. Ayan, marami silang stocks, halos kumpleto, no? Mga non-food items. Kaibigan, narito na yung ating resibo, ating pinamili. Kaunti lang po ito kasi may stocks pa naman si Ate JB. So, mura man kanila paninda, kaibigan, ha. After dyan, punta tayo sa bilihan namin ng tsinelas. Ayan. O, mga unta ko, ito, ay, iklion ko. Hindi ta, ang palta ta tsinelas. Dito man kanan dira. Ah, dito ra di ay. Ayan, so tinanong ko si Francis, kaibigan, kung kakain ba kami. Mamaya na lang. Bili muna tayo ng tsinelas. So, nandito tayo ngayon sa Carbon Public Market. Again, dito yung tindahan ng pinakamurang tsinelas. Basta Carbon Public Market, kaibigan, mura talaga ang kanilang mga paninda. Kaya, dapat dito kayo sa Carbon mamili. Ayan, nakikita ko ng tindahan ng tsinelas. Ayan, mga kaibigan, nandito na tayo sa Cebu Shoe Footwear sa Lincoln Street. Tingnan nyo, no? Sila ang pinakamurang tsinelas. Tayo na. Puntahan na natin. Marami sila mga tsinelas dito, mga kaibigan. Tayo na.
Ayan, mga kaibigan, nasa loob na tayo ng tindahan, no? Pinakamurang bintahan ng tsinelas dito sa Cebu. Whole Cebu, kaibigan, no? Dito lang sa Lincoln Street, Carbon Public Market. Ayan, nakita niyo naman yung pangalan kanina, kaibigan, at ipapakita ko ulit kasi may nagtanong na naman kay Ate JB saan tayo bumibili ng mga murang tsinelas. Wholesale price, kaibigan, kaya malaki yung kita natin. Kaya worth it talaga, kaibigan, ang pagpunta natin dito sa Carbon Public Market. Kahit malayo siya, kaibigan, worth it. Kasi nga, makakamura tayo, syempre, kikita tayo ng malaki. Ayan, ito yung pangalan ha. Sa mga taga Cebu, ito po yung pangalan. Mga kaibigan, pagkatapos natin bumili ng tsinelas dyan, pupunta na naman tayo sa bilihan ng mga walis. Ayan, so meron naman nagtitinda ng walis din doon sa Talisay City, no, sa lugar namin, sa place, sa aming place, kaibigan. Pero dito rin po kasi sila namimili ng <laughs> kanilang mga paninda. Kaya direkta na kami si Francis dito. Mga non-food items, yung hindi mga pagkain, kaibigan, dito talaga namin binibili. Kahit yung mga Bombay na nagpapautang, di ba nagpapautang sila ng pera, tapos may kumot, unan, dito rin po nila <laughs> binibili. Kasi ang Carbon Public Market po ang pinakamurang bilihan ng mga produkto sa whole Cebu. Ayan, siguro parang Divisoria ata, no? <laughs> So dito tayo, kaibigan, hanapin natin yung nagtitinda ng mga walis. Ayan. Doon kasi doon noon, kaibigan, wala pang pandemic. Dito talaga yung kanilang pwesto. Pero pagkatapos ng pandemic, yung iba umalis na po. Ngayon, tingnan natin. Oh, nakikita ko na mga walis, kaibigan. Tingnan nyo ha. Ayan, mga kaibigan, maraming nagtitinda ng mga walis dito. Tingnan nyo. Ayan, mga kaibigan, nakabili na po tayo ng walis. Wholesale price, 55 pesos. Ayan, mga kaibigan, salamat ha. Nakabili na kami. Sakto. Ayan, ang mga tsinelas, yung mga ibang paninda. Nakabili kami pati yung walis. Ngayon, hanap tayo <laughs> ng kainan bago tayo umuwi sa Talisay City, kaibigan, kasi nagutom na kami. Ayan, mga kaibigan, nakarating na tayo sa ating bahay at inabot kami ng ulan. Tingnan nyo, no? <laughs> Ayan, so nalagay ko na yung aming sapatos ni Francis dito. Ang oras po, kaibigan, ay malapit na, no? Kung sa Bisaya pa, hapit na alas 6. Malapit na alas 6, kaibigan, 5:57 PM. At kami ni Francis ay pumunta sa city, mga wala pang 1. So, mga more than 5 hours, malapit 6 hours ang ginugol namin doon sa Cebu City, kaibigan. At ito yung napamili namin sa Cebu City ng mahigit 5 oras. Ayan. So, ito po, Most of this, kaibigan, ay mga non-food items, yung hindi mga pagkain. Nariyan na yung ating tsinelas. Yan, dito pa. May medyas. <laughs> Ayan, may medyas, may socks, no? Dito, kaibigan, marami dito sa ilalim, may gamis. Ayan, dito pa sa karton. Ayan, mamaya ko na lang yan, ano ba tawag nito? I-display, mga kaibigan, ha? Kasi nagugutom na talaga kami. So, magpasalamat muna tayo kay God. Maraming salamat po, Panginoon. Ayan, Señor Santo Niño, Lord Krishna. Maraming salamat po. Thank you so much, God. Thank you, God. Nakarating kami ng safe. So, yung ito mga pinamili namin, kaibigan, kung tingnan nyo, parang kaunti lang. O, di ba? Pero, kaibigan, ito po ay more than 8,000. Meron din kaunting sigarilyo. Malapit siya 9,000. Itong lahat, kaibigan, malapit 9,000. At kaunti lang siya tingnan. <laughs> Sa tsinelas pa lang, lagpas na 1,000 pesos, kaibigan, no? Malapit 9,000. More than 8,000 yan, kaibigan, no? Sa mahal na mga bilihin ngayon. Ayan, so yung anak namin yung nagbabantay. Hello, Thomas. May work na siya, kaibigan. Ngayong Monday po, no? Sa Lunes, may work na si Thomas. Hello, da. Shout out sa ating maganda na customer. O, tingnan nyo. Sana all maganda sila. Ayan. So, si Francis ay kakarating lang namin talaga. At ayan, busy siya sa kanyang GCash. Si Thomas kumakain ng mani. At si Ate GB, kakain na rin tayo, no? May dala nga pala ako, kaibigan, ng pork adobo. Talong po ito, ginisang talong. May ginataan na gulay. Meron din tayong adobo. Ayan, pork, dried pork adobo. Ayan. So, kakain na kami, kaibigan, at mamaya lang, i-display na namin. So, masaya talaga ako, kaibigan, at safe kami nakarating, no? Ayan, saktong-sakto pagdating namin, umuulan na. Kanina nang pumunta kami sa city, sa Cebu City, walang ulan. Pero paparating pa lang yung ulan. So ngayon, umuulan na. Tingnan nyo, maputik na yung harapan namin, no? Yung kalsada sa harap namin, maputik na po kasi may ulan na. So thank you so much, God, at safe tayo. So ngayon, kakain na muna si Ate GB, kami. And then mamaya, ating i-display yung ating mga paninda. Okay?